Hello mga ka-viewers! Ako si Jepee at ang kwento ko ngayon ay totoong nangyari sa amin sa Barangay San Antonio, paanan ng Mount Makiling, Los Baños, Laguna. Sa baryo namin, normal ang buhay, pero may mga gabi na hindi mo maipaliwanag ang nangyayari. Sa likod ng bahay namin, may isang matandang puno na may napakalaking ugat. At dito nagsimula ang lahat ng kakaibang pangyayari at kababalaghan na naranasan namin ng aking pamilya. Sa gabing ito, ibabahagi ko sa inyo ang totoong karanasan ko. Mula sa mga maliliit na bato na bumabagsak sa bubong namin, hanggang sa mga anino at nilalang na tila nanonood sa amin sa dilim. Si Jepee, kasama ang kanyang pamilya, ay nakatira sa paanan ng Mount Makiling sa Barangay San Antonio, Los Baños, Laguna. Sa likod ng kanilang bahay, may isang malaking puno na matanda na, na may napakalaking ugat. Tuwing alas sais ng gabi, natatakot silang lumabas sa bahay dahil may naririnig silang maliliit na bato na bumabagsak sa bubong nila. At minsan, nakikita nila ang isang nilalang, parang kapre, na nakatayo malapit sa puno. Habang lumalaki si Jepee at nakikita niya ang mga kakaibang pangyayari tuwing gabi, napansin niya na may mga paa ng hayop na tila naglalakad sa paligid ng bahay. Pero pagsusuri nila, wala namang makita. Minsan, may maririnig silang mga bulong mula sa puno, parang nag-uusap ang mga espiritu. Tuwing may hangin, parang may malamig na kamay na dumadaan sa likod nila habang naglalakad sa harap ng bahay. Isang gabi, nagdesisyon si Jepee na titignan kung sino o ano ang nagbububo ng mga bato sa bubong. Ngunit sa kanyang pagtatagal, nakita niya ang malalaking anino sa paligid ng puno at parang may nanonood sa kanya mula sa dilim. At tuwing may paparating na bagyo, mas nararamdaman nila ang presensya ng puno. Parang may pinalalakas na enerhiya sa paligid na tila ba nagbabantay sa kanila. Hanggang sa tuluyan ng nabali ang puno at mula noon, tahimik na ang lugar. Ang kwento ni Jepee ay paalala sa atin na maging maingat at igalang ang kalikasan at ang mga nilalang na hindi natin nakikita. Kahit may takot o kababalaghan, may leksyon sa bawat pangyayari, tulad ng pagpapahalaga sa pamilya, sa kalikasan, at sa kapaligiran natin. Kung na-enjoy nyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, comment, at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang totoong horror stories at aral na maibabahagi sa inyo. At higit sa lahat, ingatan natin ang kalikasan at igalang ang bawat nilalang sa paligid natin. Dahil kahit hindi natin nakikita, May epekto ito sa ating buhay.